Hello, baby butterfly. Let's come here. Ayan. Aga-agang may butterfly, may bisita. Come here. Let's come here. Ayan, nawala na yung butterfly. Ayan na, oh. May bisita ang butterfly. Oh! Ay! Oh my God! Hello! Ayan, dumapo ka pa sa akin, ha? Cute-cute mo tuloy. Ah, hindi ka na, dapo ka ulit. Sige, bilis. Dumapo ka ulit sa akin. Dumapo ka pa sa akin, ha? Dito, dapo ka ulit. Nana.